Kung si Vice President Jejomar Binay ang masusunod, dapat daw baguhin ang format ng mga susunod na presidential debate. Kasabay nito, dumepensa ang kanyang kampo sa mga isyong nagsulputan sa social media laban sa Vice Presidente. Umaaksyon si Ina Zara.
Sa harap ng mga Batanggenyo, inisa-isa ni Vice President Jejomar Binay ang mga reklamo sa dinaluhang presidential debate noong linggo. Kulang daw ang oras na ibinigay para makapagpaliwanag ang mga kandidato.
Eh mas mahaba pa ho ang komersyal kaysa ho sa malaman kung ano ang dapat malaman sa kandidato. Ah, yung pagharap ninyo sa television, eh dapat eh masuri, marinig kung ano ang panindigan at ano ang pinaniniwalaan ng kandidato at kung bakit siya ay dapat iboto. Eh pagkakahaba-haba naman ng komersyal.
Pati nga sa mga ibinatong issue, naagrabyado raw siya.
Eh, ang pag-uusapan natin, track record. Hindi track record ay kung anong nagawa. Abay, tinanong naman ho sa akin ay yung lupa kong namana at yung lupa kong nabili. <laughs> Ah? Yung aking sinira na kapartner, tinanong ng dynasty. Eh, wala naman nung track record na tinanong. Ah? So, medyo kailangan ho mabago yung format na yon. Kung hindi, sayang lang ho, sayang yung pinakapakay kung bakit nagkakaroon ng pagharap sa taong bayan.
Dalawang presidential debate pa ang nakakasa sa Marso at Abril. Plano raw ni Vice President Binay na sumulat sa COMELEC para hilingin na COMELEC na magpondo sa mga susunod na debate. Sa ganitong paraan, wala nang mga commercial at mas mahabang oras ang mailalaan para sa mga kandidato. Pero bago pa ang mga reklamo ng pangalawang pangulo na una ng pagpiestahan sa social media ang hindi raw consistent. Nakwento niya na lumutang sa debate. Tanong nga sa internet meme na ito, kung totoong laki sa hirap si V P Binay, paano siya napamanahan ng ari-arian ng mga magulang? Ilag pa rin sa media ang presidential candidate kaya ang kanyang panganay na si Senator Nancy Binay ang dumipensa.
Kahit gaano kalaki yung naipon nyo, kung ang sakit ay cancer, binadialysis ka, ma mauubusan at mauubusan ka. At that property na namana niya dun sa nanay niya, hindi pa yun pag-aari nung lolo't lola ko eh. It was still, kumbaga, pag-aari nung uh, lolo, lola ng Vice President natin. So,
Hindi na bago sa mga Binay ang mga batiko sa kanila sa social media kaya tinawanan na lang din ng senadora ang kumakalat na bidyong ito ng pangalawang pangulo habang namimigay ng pera. Paliwanag ni Senadora Binay, kuha ito sa mismong bahay nila sa Makati limang taon na ang nakakaraan. Tradisyon na raw nila ang pagbibigay ng aginaldo sa mga namamasko.
nakakalungkot, diba? Lahat na lang ng ginagawa ng ating Vice President Binay para mapaligaya, para mapaginhawa yung buhay ng ating mga kababayan, pilit nilang binibigyan ng masamang kulay.
Ikalawang balik na ito ni Vice President Binay sa Batangas simula ng kampanya. Kanina, hiningi niya ang boto ng mga kababayan kung saan dati rin siyang tumira.
Huwag natin hong bitawan itong pagkakataon nito. Ang taga Batangas naman ang maging pangulo ng bansa.
Umaaksyon, Ina Zara, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.